Magkakamag-anak na kumakandidato sa Maguindanao del Sur at na Del Norte, humarap naman sa pinatawag na candidate forum. Detalye na balita mula kay Jun Di Makutak, RH19. Assalamualaikum, Brother Jun.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Sa ginanap na Peace Covenant ng mga magkakatunggaling magkakamag-anak na kandidatong governors and vice governors at congressmen ng Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur sa BARMM na ginanap sa 6th Infantry Kampilan Division, isa sa mga usaping idinlog ni former Maguindanao Governor and Congressman Ismael Toto Mangudadatu ay ang mga nakikitang armadong grupo na nakastandby umano sa Barangay Siling at Barangay Digal sa bayan ng Buluan na inatest naman ng PNP. Bilang tugon, inihayag naman ni incumbent Congressman Tong Paglas na mayroong ang armed men at ito ay pawang miyembro umano ng SKA nakahimpil sa Packing 3 building sa nabanggit na barangays at may inilalaan umano silang pondo rito at nakastencil ang mga baril at hawak na military ang records. Sa exclusive interview ng DZRH kay 6ID Kampilan Division Commander Major General Donald Gumiran, ang legal function umano ng SKA ay effective lamang sa isang taon, saka uli magre-renew.
Lahat ng SCAAs ng LGU, Local Government Unit. Kasi may mga SCAAs ng mga, halimbawa, mga business companies. Meron yan.
Ah, I see. Okay.
Meron ding SCAAs ng LGUs. So, yun lang ang ano yan. To be safe na baka magamit yan sa political interest ng mga mayors.
Oo.
Gano'n.
Oo.
Kaya, kumbaga, hindi
Umaasa naman na sina COMELEC Chairman George Garcia, OPAPRU Secretary Galvez, BARMM ICM Abdul Rauf Macacua, Probar RD Brigadier General Macapas, Westmincom Commander Lieutenant General Nafarrete, 6ID Commander Major General Donald Gumiran at marami pang ibang opisyales natutupad sa kanilang mga sinumpaang pangako ang magkakamag-anak na kandidato para sa mapayapang eleksyon at sa layuning mapagtulungang malabanan ang di umano'y panggugulo ng mga third parties. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, Jun.